Kaya magandang araw mga par, no? Uh, tuturuan ko kayo ng step by step kung paano nyo i-set up yung mga T V nyo na hindi nyo nagagamit, no? Gamit ang smartbox. Turuan ko kayo step by step. Ito talaga magagamit nyo na guys. Magagamit nyo na to, sigurado. Samahan nyo ako guys. Ito nga mga par, no? Ito yung aming T V hindi smart, no? Ngayon, kaya nagaganyan yan, uh, gagamitan natin ng M X Q Pro four K. No, gamit lang ang remote. Remote control na to guys. Turuan ko kayo step by step kung paano i-set up yung smart box na po yan. No? Kasi marami ako napanood guys, hindi nila itinuro yung, uh, yung step by step nito, no? Iba yung kanilang sinabi. Ngayon, itong sa akin guys, panoorin nyo lang. Matututunan nyo kung paano nyo mai-set up at mapapanood nyo ng ayos. Ito guys, panoorin natin ito. Subukan muna natin to guys. Gamit ang remote. Yan, tingnan nyo. Gagamitin ko muna yung YouTube. Hindi pa nakaset up yan guys. So, tingnan nyo, wala. Naka open network siya guys. Kasi nga, kailangan nating iset yung oras niya at saka date. Back natin guys. Hindi yan gagana guys hanggat hindi natin na iaayos yung oras. Tingnan nyo ang oras niya, oh, mali. one forty-six, Monday, December two. Dapat tama yung oras niya guys para gumana yung ating smart T V at smart box. Okay guys, turuan ko kayo ah. Ganito lang gawin nyo. Punta lang kayo setting. Yan guys, setting. Yan, nakakonect na ako sa wifi guys eh. Bali, hanapin nyo lang yung device preferences, no. Diyan lang kayo sa device. Nakikita nyo yan, no? Dito lang kayo pumunta sa date and time. Yan guys, no. Pagpunta nyo dyan, siyempre, pindutin nyo yan. Ayan yung sinasabi kong oras. O, tingnan nyo guys. December two, twenty twenty-four. Ang oras niya ay one forty-seven. Kailangan natin iset yan guys. Hindi nyo makukuha yan dito. Dito. Hindi makukuha yan dito. Kahit anong gawin nyo, hindi makukuha yan. Ang gagawin natin guys, iset natin ito. Ngayon guys, puntahan muna natin yung automatic date and time. I-off muna natin yan. Yan. Para lang to guys sa mga ano, mga par, sa mga hindi pa nakakaalam at mga bago pa lang nakabili ng smart box, no. Ngayon guys, set na natin. Yung date na yan guys, siyempre pindutin nyo yan. Ayan ah. Gawin nyo siyang February, no. Ang pipindutin yung remote guys, yung taas to. Ah, pipindot na siya, oh. Ayan, oh guys.
February eight. O, February ten na ngayon guys, you know. Yan, tapos twenty twenty-five. Pindutin nyo yung okay ah. Ito. Okay guys. Ngayon, doon naman tayo sa oras. Yan, ang oras ngayon sa amin ay five forty-five, no? Ayan, pipindutin nyo, ganun pa rin. five forty-five. Yan, okay na guys. Okay na yung ano niya, February ten, twenty twenty-five, ang oras niya ay five forty-five P M, no? Ngayon, buksan nyo ngayon tong automatic. Yan guys, oh. I-off, i-on nyo ngayon yan. Yan. Yan, naka-on na siya guys, ano? Ngayon, pupunta na tayo ngayon guys. Siyempre, back na natin. Pupunta na tayo sa YouTube. Tingnan natin kung mapapanood na natin siya. Okay, yan na yung YouTube guys. Ayun na nga guys, gumana na. Oh. Tingnan nyo guys. Oh. Sige, play na natin to kung talagang ano, para mapanood nyo rin guys ng ayos.
Sarap ng feeling malaman
Okay na guys, ayan na po yung YouTube natin, oh. Pag may sign in na ganyan, not now nyo lang para tuloy-tuloy.
na ang paborito nila di nagbabago.
Okay.
Pa, thank you sa pagsama ha.
Hintayin natin guys
Oh, merienda.
Uy, favorite!
para malaman nyo na talagang legit yung aking tinuro sa inyo.
Favorite mo pa rin ba? Ang sarap ng feeling mo.
Okay na guys, ito na. Okay, up next. Okay guys, medyo mahaba yung mga patalastas niya. Pero okay na yan guys, no? Ayan na po yung smart T V na hindi gumagana. Ngayon gumagana na guys. Lahat ng apps po magagana yan dahil sa smart T V guys. Ah, maraming maraming salamat guys. Pa hingi lang po ako ng request sa inyo. Pa-subscribe naman po ng aking munting channel, Mestizo P H po. Maraming salamat at thank you very much.